Librong Itim, An Anthology of Short Philippine Horror Stories, Volume 6. Horror Story by Filimon Buksingero. 3 beses na akong nagpasa ng manuscript para sa Librong Itim at 3 beses na din akong na-reject sa story ko. Sabi ng editor, masyadong predictable daw iyong story. Kulang sa description iyong halimaw at hindi nakakatakot ang mga eksena. Suko na suko na ako sa pagsusulat. Pero nabigyan ako ng magandang ideya ng tropa ko. Kulang ka lang sa nakakatakot na experience, pre. Punta ka sa Capiz. Sabay ngiting tagumpay ang tropa ko. May aswang ba talaga doon? Oo pre, pero mas madami pa din namang tao doon. Kaya nagpunta ako dito sa Capiz para makakuha ng inspirasyon sa sinusulat ko. Ako nga pala si Filimon, author at main character ng horror story na ito. Tipikal na Pinoy ang itsura, payat at maliit kaya madalas napagkakamalang high school student kahit 25 na ako. Alas 9 ng gabi, inakyat ko mag-isa ang bulubukdukin ng Tapaz Capiz. Pinili ko ang iyong daan na hindi gaano inaakyatan ng mga tao. Palagay ko kasi mas mataas ang tsansang maka-encounter ng kababalaghan doon. Iniilawan ko ng flashlight ang mga puno. Malakas pa loob ko, motivated magkapagsulat eh. Pero ilang sandali lang, medyo tinambalan na ako ng kaba. Nakakaparanoid pala ang tunog ng kalikasan sa gabi, lalo kung mag-isa ka lang. Feeling ko may mga kasama ko ngayon dito. Panay ang lingon ko sa likod dahil pakiramdam ko may hahablot bigla sa akin. Tumitindig ang buhok ko sa bawat pagsipol ng hangin. Parang umiiyak ang mga puno. Expected ko na din na makakarinig ako ng alugong ng aso. Pero yung madami at sunod-sunod, hindi. Para silang nagbabanta. Ilang minuto pa, nakahabol na iyong gutom ko sa takot ko. Tiyempo, may natatanaw akong parang isang maliit na bahay. Sa labas mukhang lumang karinderya, walang pintura ang kahoy at tagpi-tagpi ang pader. Basag ang isang bintana na tinakpan lang ng masking tape ang butas. <laughs> Walang anumang palamuti, may malaking karatula na nakasulat, "Kainan sa Tapaz." Cliche, iyon din ang naisip ko. Kahina-hinala pero gutom na ako at pagkakataon ko din na makakuha ng istorya, kaya tumuloy pa din ako. Pagpasok ko sa loob, medyo nakahinga ako ng maluwag. May 4 pa kasing customer na kumakain, pero naniniguro pa din ako. Naupo ako malapit sa pinto para mabilis akong makatakbo kung sakali. Pinatong ko sa lamesa ang iyong kamera, baka makapag-record ako ng nakakatakot dito.
Nag-order ako ng kilawin, bestseller daw nila. Pero ibang kilawin ang iyong ini-expect ko. Halos bumaliktad ang sikmura ko, parang half-cooked na buntot ng hayop, kinorte ng parang daliri at nilagyan pa ng kuko. May kumatas pang dugo noong hiniwa ko. Seryoso to? Pasensya na pero di ko kayang kainin to. Binalik ko sa waitress iyong kilawin. Sir, yan po ang inorder nyo. Kung gusto nyo, palitan natin ng iba pero kailangan nyo pang bayaran. Parang nagtataray iyong tono ng waitress. Dala din siguro ng gutom at ng pananalita ng waitress kaya nakapagtaas rin ako ng boses. Ano to? Scam? Bestseller yan? May kumakain ba ng tao dito? Nabulahaw ko yata iyong mga customer. Huminto sila sa pagkain, halos sabay-sabay na tumingin sa akin nang nagtaas ng kamay. Napalunok ako bigla. Dahan-dahan akong lumingon pabalik sa waitress. Inulit ko ng mas malumanay ang tanong ko. May kumakain ng tao dito? Ngumiti ang waitress, sabay nagtaas din ng kaliwang kamay. Nginitian ko siya pabalik. Dahan-dahan kong dinukot ang 100 sa bulsa ko at inabot sa waitress. Saka ako kumaripas ng takbo palabas. Kumakabog ang dibdib ko, hindi ko alam kung may humahabol ba sa akin. Ayokong lumingon. Feeling ko katapusan ko na kapag lumingon ako. Unang nakakatakot na experience ko pa, urong na ang bayag ko. Ang hirap palang maging horror writer. Buwis buhay. Pero desidido pa rin akong makapagsulat ng horror story. Basta kwentuhan lang, walang kainan. Napadpad ako sa isang maliit na baryo. Sa may bungad pa lang, napansin ko agad ang isang batang lalaki. Nakayuko at sinisilip ako sa pagitan ng kanyang mga hita. Napangiti ako. Karaniwan kasing ginagawa iyon para makita daw kung may aswang. Magandang istorya ito kapag nagkataon. Kaya nagpatuloy lang ako sa paglalakad. Napansin kong sinusundan pala ako ng bata. Nakasilip pa rin siya sa pagitan ng kanyang mga hita. Naglalakad ng patawirik at walang emosyon ang muka. Tuwing lumilikon ako, humihinto rin siya. Medyo naiirita na ako. Lumingon ulit ako para sitahin sana siya. Pero hindi ko na siya mahigilap. Pagtingin ko sa harap, halos mapatalon ako sa gulat. Bumulaga sa akin ang isang matangkad na lalaki. Nakajacket siya ng camouflage, maputi, uka-uka ang bigote at malaki ang mga mata. Magandang gabi po, nasambit ko na lang bigla. Siya daw si Obet, taga dito daw siya ng baryo. Tinanong niya kung may matutuluyan na ako at nag-alok na sa kanila na lang ako tumuloy. Dahil mura lang naman ang offer niya at libre na daw almusal. Nagpumayag ako. Medyo malayo ang nilakad namin. Nagkakapagtaka dahil palabas na yata kami ng baryo. Puro puno na dito, malayo sa mga kabahayan. Biglang huminto si Obet. Pwede na dito. Humarap sa akin si Obet at nagtanggal ng sinturon.
Langit o lupa? Nakasingi niya akong tinanong. Unti-unting lumapit sa akin si Obet habang humahakbang din ako paatras. Huwag ka nang pumalag para langit, haha. Sinubukan kong tumakbo pero nakatalisod ako sa isang matigas na bagay. Nagulantang ako nang makitang gumugulong ang isang sapatos, paa pala ng bata ang natapakan ko. Nakabaon siya sa lupa. Biglang pumatong sa akin si Obet at sinakal ako. Sinubukan kong magpumiglas pero mas malakas siya sa akin. Sa mga oras na ito wala akong ibang maisip kundi matakot. Unti-unting kinakapos ang hininga ko. Wala akong magawa kundi tignan ng nakangising demonyo habang sinasakal ako. Hanggang sa nalagutan ako ng hininga. Namatay ako. Charot lang, hindi ko alam kung anong nangyari pero nang nagkamalay ako, nasa loob na ako ng isang bahay na pawid. Doon, gising ka na pala. Tulungan mo nga akong magpahid nito, sabi ng matandang babae na nakatayo sa may paanan ko. Buhaghag na itim na itim ang kanyang buhok. Lumapit siya sa akin at inabot ang langis. Napalunok ako nang itinaas niya ang likod ng bulsa niya. Blusa niya. Hindi ko alam kung matatakot ako o maaawa. Puno ng latay ang likod niya. Manang, aswang ka ba? Diretsuhan ko siyang tinanong. Humarap siya sa akin at tinignan ako sa mata. Kwa! Umarte siyang kunwari ay mangangagat sabay tumawa. Minsan lang magpagkailangan ko, paliwanag niya. Pinaghihinalaan daw pala talaga siyang aswang dito sa baryo. Pero hindi niya itinatanggi dahil nakikinabang naman daw siya. Nagsasabit ng bawang at naglalagay ng asin sa bintana ang mga taong baryo sa gabi ng bahay nila. Pagsapit ng 4:00 ng madaling araw, sa kanya ito kinokolekta. Pagtapos ay binibenta niya naman sa katabing baryo kinabukasan. Ibang klase ang modus ni Manang, pero swerte na din dahil tiyempo pabalik siya galing sa kabilang baryo nang makita niya kami. Kilalang adik daw pala itong si Obet kaya hindi siya nagdalawang isip paluin ng bato sa ulo. Kapag kaming nakarinig ng mga yabag, sumilip ako sa bintana. Speaking of the devil, natanaw ako agad si Obet na may hawak na tabak. Tumutulo pa ang dugo mula sa benda ng ulo. Kasunod niya naman sa likuran ang galit na galit ng mga taga-baryo, may daladalang sulo at pangtakwik. Manang, anong ginagawa mo pag sinugod ka dito sa taong bahay? Tumingin siya sa akin na parang humihingi ng saklolo. Umiiling siya, sabay sabi, Ngayon lang nila ako sinugod dito. Parang mauubusan ako ng dugo nang sinabi ni Manang baka dahil daw sa nawawalang bata noong isang araw kaya sumugod ang mga tao. Dahil daw kasi may mga hayop lang ang nawawala. Mula nang tumira daw siya dito, ngayon lang nangyari na may nawawalang bata. Palapit na ng palapit ang mga yabag. Kinandado namin ang mga bintana. Kinuha ko iyong phone para humingi ng sana ng tulong. Pero wala palang signal doon. Dasal na lang yata ang makakapagligtas sa amin. Nanlalamig ang mga kamay ko. Tumingin ako kay Manang. Mas nangangantog pa siya sa akin. Mamaya pa ay nakarinig kami ng kalabog. Nagtinginan kami ni Manang. Iyong pinto? Halos mag-unahan kami ni Manang sa pagtakbo. Kahit papano ay umabot kami at nakakandado na ang pinto bago makapasok ang mga taong bayan. Nakahinga din ako ng maluwag sabay kaming tumalikod ni Manang at bumulaga sa amin iyong batang sunod ng sunod sa akin. Nakapasok na pala siya sa loob at tinitingnan kami sa pagitan ng mga hita niya. Dinampot ni Manang iyong bote ng langis, sinugod niya ang bata at binatuhan ng bote. Pero nagawa kong mahawakan ang kamay niya. Takot na takot din ako pero hindi kaya ng konsensya ko ang gustong gawin ni Manang. Tumakbo yung bata at binuksan ang pinto. Hanggang dito na lang yata ang kwento ko. Para kasi kaming kinuyog ng pukatakti. Pinaghahataw nila ng pangwitik si Manang. Sinubukan ko silang awatin pero biglang may pumalo ng malakas sa batok ko. Nang nagkamalay ako, nakatali na ako sa isang kawayan. Lumingon ako sa kaliwa. Nakatali din si Manang kagaya ko. Pero mas malala, puro dugo ang mukha niya at damit. Hindi ko alam kung buhay pa siya. Biglang lumapit ang isang lalaki na nakasuot ng itim na sutana at nagsimulang magdasal ng Latin. Empirit illi Deus, supplies deprecamur, tuc princip militiae siliatis, satanam aliusque spiritus malignus, qui ad peritotium animarium purvantur in mundo, divina virtu in infernum dertre. Ibalik ninyo ang buhay ng anak ko, sabi ng isang ale. Mga aswang, sunugin niyo yan, sunugin, sigaw pa ng mga tao. Hindi ko na mapigilang tumulo ang luha ko. Sino ba ang mag-aakalang ganito ang kahahatnan ko? Gusto ko pa namang maging horror writer. Napatingin ako sa bata na harapan ko, nakayuko, wala pa ring emosyon, at nakasilip sa pagitan ng mga hita. Biglang gumulong sa pagitan ng hita niya ang pugot na ulo ni Obet. Nanlaki ang aking mga mata. Napatigil din sa pagsigaw ang mga taong bayan. Nawindang ang lahat, pare-parehong kaming hindi alam kung paano magre-react sa nakita namin. Biglang may sumigaw sa likod. Nakakarindi ang tunog. Parang pinaghahalong boses ng babae, biik at aso. Halos sabay-sabay na kaming lumingon kasama ang mga tao. Palagay ko ito na ang description ng hinahanap ng editor. Natanaw ko ang isang babae mali.
Isang halimaw. Bitbit ang katawan ni Obet gamit lamang ang isang kamay. Mahaba at matalas ang mga kuko nito. Nanliliksik ang mapulang mga mata, kawangis ng aso ng ilong at bibig, at may bahid ng dugo ang mga pangil. Initsa nito ang katawan ni Obet at muling sumigaw. Kanya-kanyang takbuhan ng mga tao, naiwan kami ni Manang at nakatali pa rin sa kawayan. Si Manang na lang unahin mo please. Pumikit ako at nagdasal habang sinusubukan ko ng manalangin at kalagin ang kamay ko. Dinilat ko ang kaliwang mata para silipin kung nasaan ang aswang. Nangatog ang mga tuhod ko, nasa harapan ko na ang aswang. Parang napatalon sa takot ang kaluluwa ko. Promise, ito na talaga ang katapusan ko. Biglang yumuko ang aswang. Inilapag niya ang video camera sa harap ko. Ngumiti ito at pagkatapos ay nag-anyong aso-aso at saka umalis. Yup, hanggang dito na lang ang horror story ko. Oo, may aswang sa Capiz pero mas madami pa rin naman ang tao dito.